Sinasabi sa'yo buong buhay mo na ang sipag at tiyaga ang susi sa tagumpay, na kung magsusumikap ka, magsasakripisyo, at mananatiling mapagkumbaba, darating din ang gantimpala. Pero paano kung kasinungalingan ito? Paano kung ang mga umaangat sa buhay ay hindi ang pinakamasipag, kundi ang pinakamatalino, pinakamalamig ang loob at pinakastratehiko? Noong unang panahon pa, binanggit na ni Machiavelli ang katotohanan ito. Ang sipag ay para sa mga hamak, ang kapangyarihan ay sumusunod sa ibang batas. Madalas nating marinig na ang sipag ay magbubunga mula sa eskwelahan, hapagkainan ng pamilya, hanggang sa mga opisina. Pero tanong, sino ba talaga ang nakikinabang sa paniniwalang ito? Balikan natin ang panahon ng Renasimiento. Isipin ang isang prinsipe na namumuno sa isang lungsod, pinalilibutan ng mga maharlika, sundalo, at karaniwang mamamayan. Ang pinakakinatatakutan niya, rebelyon, kaguluhan, at ang pagkawala ng kanyang trono. Kaya anong ginagawa niya? Hindi lang siya nagpapagawa ng pader o nagdadagdag ng mga bantay. Nagtatanim siya ng paniniwala, isang kasinungalingan. Magsikap ka, maging tapat, at darating din ang iyong pagkakataon. Hindi ito payo, kundi isang paraan para kontrolin ang tao gamit ang pag-asa. Kapag gusto ng pinuno ang kapayapaan, hindi lang niya binabantayan ang lansangan, kundi kinukulong ang isipan ng tao. At ang pinakamabisang armas niya ay ang doktrinang sipag at tiyaga. Kapag naniwala ang tao na ang kanilang paghihirap ay may kahulugan at ang kanilang pagod ay daan patungong tagumpay, hindi sila nagrereklamo. Sa halip, mas lalo silang nagsusumikap, binabantayan ang sarili, at nagtutunggali sa sakripisyo. Ito ang psikolohiya sa likod ng hustle culture. Pero bakit ang ang prinsipe ay nagpapahinga sa malambot na mga kumot at si Machiavelli ay lubos na nakakaunawa nito sa kanyang aklat na The Prince? Hindi niya pinupuri ang kabutihan para sa kabutihan mismo. Pinupuri niya ang anumang nakakatulong para mapanatili ang kaayusan at kontrol. At ang sipag, ito ang pinakamaselan at epektibong paraan ng kontrol na naimbento. Hindi na kailangang gumamit ng latigo o magparusa ang isang pinuno kung makukumbinsi niya ang mga tao na ang paghihirap ay marangal, na ang kahirapan ay pansamantala, at darating din ang gantimpala ng pagsusumikap kung mananatili silang mapagpakumbaba at masunurin. Tingnan ang modernong mundo. Nagbago na ang teknolohiya, pero hindi ang psikolohiya. Sa halip na prinsipe, meron tayong mga C E O. Sa halip na maharlika, meron tayong mga influencer at mga ehekutibo. Pero nananatili ang sistema. Gumigising ka ng maaga.
Nagsusumikap, nagsasakripisyo, at naniniwala na darating din ang promosyon, respeto, o yaman dahil pinaghirapan mo ito. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na hindi talaga ganito ang disenyo ng sistema? Ang totoo, ang mga nakikinabang sa paniniwala mo sa sipag ay bihirang magtrabaho ng mabigat. Sila ang nasa itaas, nagpapasigla sa iyo na magpatuloy. Binibentahan ka nila ng mga librong tungkol sa pagiging produktibo. Binibigyan ka ng Employee of the Month na titulo at nagpo-post ng mga nakaka-inspire na quotes. Bakit? Dahil ang taong motivated ay madaling kontrolin. Dahil ang naniniwala sa sistema ay hindi nagtatanong kung bakit siya palaging nasa ibaba. Sa mundo ni Machiavelli, ang pinakamatatalinong pinuno ay hindi yaong sumasakop gamit ang dahas, kundi yaong nakakumbinsi mga tao na gawing alipin ang sarili nila. At walang mas epektibo sa ganitong paraan kaysa sa mito ng sipag. Napapaniwala ka nitong mas mabuti ka dahil nagsusumikap ka kahit na nauubos ang sarili mo sa paglilingkod sa ibang tao. Isipin mo ito, ang leon, hindi niya hihilingin sa gasel na magsumikap pa. Tatakbo lang siya ng mas mabilis at kukunin ang gusto niya. Pero sa lipunan, ang mga gasel ay tinuturuan na maniwala na kung patuloy lang silang tatakbo, balang araw bibigyan sila ng gantimpala ng leon. Nakakatawa, hindi ba? Pero ganito ang pamumuhay ng karamihan, patuloy na tumatakbo, nagsusumikap, umaasa, pero hindi namamalayan na ang finish line ay hindi talaga para sa kanila. Alam ito ng mga makapangyarihan at alam na nila ito noon pa. Kaya ang mga emperador ay nagpopondo ng mga simbahan at templo na nagtuturo ng pagpapakumbaba at pagtitiis. Kaya ang mga institusyon ngayon ay mas nagbibigay ng gantimpala sa anyo ng pagsusumikap kaysa sa totoong resulta. Dahil habang abala ang mga tao sa pagpapakita ng kanilang halaga, hindi nila napapansin na ang laro ay matagal nang nakapabor sa iba. Dahil ang sipag sa ganitong konteksto ay nagiging perpektong bitag. Pakiramdam mo, maganda ito, nagbibigay ng layunin sa buhay. Pero sa totoo lang, inilalagay ka nito kung saan gustong ilagay ng makapangyarihan sa ilalim nila. Habang naniniwala kang ang sipag mo ang magdadala sa'yo sa kapangyarihan, mas kaunti ang atensyon mong napupunta sa mga bagay na tunay na nagbibigay nito, tulad ng estratehiya, pakikipag-alyansa, tamang tiyempo, at leverage. Kaya patuloy kang nagtatrabaho, nananatiling tapat, sumusunod sa mga patakaran, at ang mga nakikinabang dito, pinapasalamatan ka nila, pinapalaganap nila ang mito, binibigyan ka nila ng kaunti, sapat lang para magpatuloy ka. Pero ang hindi nila kailanman gagawin ay ibigay sa'yo ang tunay na kapangyarihan. May isang mapanganib na ilusyon sa mundo.
Ang paniniwala na ang taong nagtatrabaho ng pinakamatagal, gumigising bago ang araw at nagbubuwis ng dugo para sa kanyang mga pangarap ay balang araw mamumuno. Isang ilusyon itong pinapakain sa iyo ng mga taong nakaupo na sa trono dahil ang totoo, ang trono ay hindi para sa pagod, para ito sa tuso. Ang kapangyarihan ay hindi nakukuha sa pawis ng iyong noo, kundi sa talas ng iyong isipan. Napansin ni Machiavelli ang brutal na katotohanan ng politika, kung saan ang labanan ay wala sa bukid, pabrika o opisina, kundi sa korte. Sa korte, walang umaangat dahil lang sa pagsisikap. Umaangat sila dahil sa pagmanipula, bulong sa tamang tao, traidor sa tamang oras, at sumasabay hindi sa moralidad, kundi sa tiyempo. Ang pinakakapangyarihang tao na pinag-aralan niya ay hindi mararangal at tiyak na hindi rin mga laborer. Sila'y mga ahas sa sutla dahil ang kapangyarihan ay hindi gantimpala para sa pagsusumikap. Ito'y para sa epekto. Pwede kang magpaling ng espada ng libo-libong beses, pero matatalo ka pa rin ng taong tumama ng isang beses na may eksaktong layunin. Ito ang pagkakaiba ng labor sa estratehiya. Ang labor ay madaling hulaan, pero ang estratehiya ay mapanganib sa mundong pinatatakbo ng hierarchies. Ang mapanganib na tao, hindi ang pinakakaakit-akit, ang umaangat. Ngayon, itanong mo sa sarili mo, naranasan mo na bang makita ang isang taong mas kaunti ang talento o sipag kaysa sayo, pero umangat sa itaas mo? Nakita mo ba silang bumigani sa tamang tao, gumanap ng tamang papel, at magsalita ng tamang bagay sa tamang oras? At nainis ka ba? Akala mo, hindi patas. Pero para kay Machiavelli, ito'y hindi maiiwasan. Dahil ang kapangyarihan ay hindi sumusunod sa katarungan, ay ito'y sumusunod sa resulta. At ang resulta ay para sa mga taong nakakaintindi sa tao, politika at pananaw. Ang masipag na tao ay naniniwala na ang buhay ay parang ledger, kung saan bawat oras ng sakripisyo ay isang deposito na magbibigay ng yaman balang araw. Pero ang estratehikong tao, alam na mas mabuti ang manmanan, maghintay, at intindihin ang mga hindi sinasabing batas, mga hindi nakasulat sa mga handbook ng kumpanya o mga moral na alituntunin. Alam niya kung kailan magpuri at kailan maglaho. Alam niya kung kailan aangkinin ang kredito at kung kailan hahayaang maniwala ang iba na sila ang nanalo, sapat lang para mapababa ang kanilang bantay. At habang ang masipag na tao ay nagtatrabaho, tahimik namang gumagalaw ang estratehikong tao sa likod ng kurtina. Kaya nga binalaan ni Machiavelli na huwag lang umasa sa kabutihan. Sabi niya, ang isang prinsipe ay dapat marunong maging mabuti, pero mas mahalaga, Dapat niyang malaman kung kailan hindi maging mabuti kung kinakailangan. Dahil sa mundong ito, hindi ka dapat maging predictable. Hindi ka pwedeng maging puro tapat lang. Dapat kang maging adaptable. Kailangan mong matutunan kung kailan itatago ang iyong intensyon at kung kailan ipapakita ang tunay mong lakas. Ang malungkot, karamihan sa mga tao ay hindi natuturuang gawin ito. Itinuturo sa kanila na paghusayin ang kanilang kakayahan, maging pinakamahusay na manggagawa at maging maaasahang bahagi ng makina. Pero hindi sila tinuturuan kung paano unawain ang ibang tao, kung paano makuha ang impluwensya, at kung paano magmaneho ng kapangyarihan ng tahimik. Kaya taon-taon, nalalampasan sila ng mga taong tila effortless na umaakyat sa posisyon ng kontrol. Hindi dahil mas masipag ang mga ito, kundi dahil naiintindihan nila ang laro. Isipin mo ang dalawang tao. Ang isa ay isang bihasang manggagawa, gumugugol ng sampung taon sa pagpapahusay ng kanyang kakayahan. Ang isa naman ay natututo ng sapat lang para magmukhang maayos, pero inuubos ang oras sa pagbubuo ng alyansa, pag-aaral ng dynamics ng kapangyarihan, at pagpoposisyon ng sarili para sa oportunidad. Kapag dumating ang tamang pagkakataon, ang kwarto ay puno ng mga decision maker. Ang pangalawang tao ang nagsasalita, napapansin, at umaangat. Ang una ay patuloy lang sa pagtatrabaho, nagtatanong kung bakit walang nakakakita ng kanyang pagsisikap. Ito ang alam ni Machiavelli. Ang kapangyarihan ay hindi kinikita tulad ng sweldo. Ito'y kinukuha, binubuo, paisa-isa, gamit ang katahimikan, panlilinlang, tiyempo, at puwersa. At ang mga naniniwala na sipag lang ang mag-aangat sa kanila, na kabutihan ang magdadala ng tagumpay, sila ang nagiging pawn sa laro, nagiging kapaki-pakinabang sa iba, pero nakakalimutan ng kasaysayan. Ang ideya ng meritocracy ay nakakabighani. Pinapangako nito ang pagiging patas. Sinasabi nito sa batang lalaki na kahit wala siyang pinagmulan, makakamit niya ang lahat kung magsusumikap lang siya. Sinasabi nito sa babaeng nagtatrabaho ng overtime, hindi nagrereklamo at sumusunod sa lahat ng patakaran na nasa tamang landas siya ng tagumpay. Pero kapag hindi siya napansin, kapag nalampasan siya, hindi ang sistema ang sinisisi. Sila ang sinisisi. Hindi ka sapat na nagsumikap. Hindi mo ginusto ng husto. Ginagawa nitong personal na kasalanan ang kabiguan sa halip na isiwalat ang tunay na kalagayan ng sistema. Ito ang talino ng ilusyon. Pinapaniwala nito ang mga tao na kontrolin ang isa't isa, magpaligsahan sa isang laro kung saan hindi klaro ang mga patakaran at palaging gumagalaw ang goal. Hindi kailangang supilin ka ng makapangyarihan. Hindi nila kailangang direktang magsinungaling sa'yo. Hinahayaan ka lang nilang maniwala sa mito na ang tagumpay ay nakabatay sa sipag. At habang pagod na pagod ka sa pagtatrabaho, napapanood ka nilang umasa para sa mga gantimpalang matagal nang naitakda para sa iba. Naiintindihan ni Machiavelli ang utak ng prinsipe. Alam niyang para makapangasiwa ng maayos, dapat panatilihing may pag-asa ang mga tao. Hindi tunay na makapangyarihan, pero umaasa. Ang pag-asa ang nagpapanatili sa mga tao na tahimik, nagtatrabaho, at naniniwala na ang pagsunod ay magdadala ng gantimpala.
Pero alam ng prinsipe na ang tunay na gantimpala ay hindi para sa kabutihan. Ito'y binabayaran ng katapatan, pagiging kapaki-pakinabang, at katahimikan. Tignan mo ang kahit anong imperyo. Ang mga pinakatapat ay bihirang maging pinakamagaling. Sila ang mga taong nasa tamang lugar. Mga taong iniayon ang interes nila sa mga pinuno na nagiging kasangkapan ng kontrol. Hindi lang modelo ng kahusayan. Ganito rin ngayon sa boardroom, politika, akademya, kahit sa sining. Hindi palaging ang pinakamahusay ang umaangat. Sila ang pinakaligtas, pinakamaginhawa, at handang sumunod sa laro. Pero para manatiling umiikot ang laro, kailangang maniwala ang tao na patas ito. Kaya mahalaga ang mito ng meritocracy. Kung matuklasan ng masisipag na tao na ang sipag lang ay hindi sapat para protektahan sila, ano ang mangyayari? Hihinto sila, magtatanong sila, at magiging unpredictable sila. Walang mas mapanganib sa isang sistema ng kapangyarihan kaysa sa mga taong hindi predictable. Kaya ang mito ay pinapalakas sa pamamagitan ng mga kwento, edukasyon, talumpati, at mga slogan. Isipin mo ang mga kwento na sinasabi natin sa mga bata. Ang underdog na nagtagumpay, ang mahirap na yumaman, ang bayani na umangat sa hirap gamit lang ang determinasyon. Hindi lang ito mga kwento. Ito ay script para panatilihing nangangarap, naniniwala, at sumusunod ang masa. At kapag may isang taong nakalusot, isang tao sa milyon na umangat mula sa kahirapan papunta sa palasyo, pinapakita siya bilang patunay na gumagana ang sistema, pero hindi siya patunay. Siya ang eksepsyon para mapanatili ang patakaran. Dahil sa bawat isang umaangat, may libo-libong hindi umaangat. Hindi dahil wala silang talento, kundi dahil wala silang access, tiyempo, o kakayahang laruin ang mas madilim na laro sa ilalim ng ibabaw. Ang meritocracy ay nagkukunwaring isang karera kung saan lahat ay nagsisimula sa parehong linya. Pero alam ni Machiavelli na hindi totoo ito. May mga nagsisimula ng may ginto sa kamay, habang ang iba'y nakakadena. At kahit ganun, sinasabi ng sistema sa lahat, tumakbo ka. Kapag nadapa ang iba, bulong ng sistema. Mas dapat kang nagsanay. At ang mga nasa unahan ay ngumingiti. Hindi dahil mas mabilis silang tumakbo, kundi dahil hindi sila kailanman pinahirapan. Ito ang disenyo ng kontrol. Isang mundo kung saan ang mga may talento ay nagtatrabaho ng may frustrasyon, habang ang mga mediocre ay umaangat sa likod ng mga hindi nakikitang pakpak. Isang mundo kung saan sinasabi sa'yo na patas ang sistema para hindi mo makita ang mga lubid na nagpapaandar dito. Ang mito ng pagiging patas ay mas mahalaga kaysa sa totoong patas na sistema. Dahil ang mito ang nagpapapanatili sa'yo sa linya, nagpapaniwala, at nagpapakilos sa'yo. Sa mundong pinamumunuan ng pagpapakita, ang perception ang totoong trono. Maaari kang maging malakas, matalino, o magaling, pero kung hindi ito nakikita ng mundo, para kang walang kwenta. Pero kung ang mundo'y natatakot, nirerespeto, o humahanga sa'yo, makapangyarihan ka na, kahit wala ka pang ginagawa. Ang impluwensya sa kabilang banda ay parang magnet. Inaakit nito ang oportunidad, kaalyado, at kahit ang kaaway. Binubuksan nito ang mga pintuan na hindi kayang buksan ng kahit gaano pang hirap. Ang impluwensya ay hindi lang tungkol sa sinasabi mo, kundi sa kung paano mo sila pinalalakas ang loob.
natatakot, o nagiging curious sa iyong presensya. Ang impluwensya ay tungkol sa epekto, hindi sa intensyon. Kung aalis ang mga tao mula sa piling mo nang walang pagbabago, nabigo ka. Pero kung aalis sila ng may bagong iniisip, nararamdaman o paninindigan, tagumpay iyon. Isipin mo, sa bawat kaharian, may daan-daang tao na magaling, marunong magsulat, magbasa, at mamuno. Pero iisa lang ang hari, at bihira siyang maging pinakamagaling sa lahat. Siya ang pinaniniwalaang karapat-dapat, hindi dahil sa kanyang trabaho, kundi dahil sa perception. Ang korona ay simbolo, hindi ng pagsisikap, kundi ng pagkakaisa ng pananaw ng tao. Kapag sapat na ang naniniwala sa iyong kapangyarihan, ang kapangyarihan mo ay nagiging totoo. Paano mo huhubugin ang perception? Sa pamamagitan ng mga mungkahi, pagtitimpi, tiyempo, at katahimikan kaysa sa salita. Ang taong nagpapakita ng lahat ay binabalewala, pero ang taong marunong magtago, magbigay ng pahiwatig, at magpakilos ng curiosity, nagiging simbolo siya ng kapangyarihan dahil ang misteryo ay nagdudulot ng paghanga, takot, o inggit, at ang projection ng mga tao sa misteryo ay nagiging iyong sandata. Pero ito ang masakit na katotohanan. Ang taong nagpakahirap sa likod ng anino, na sumunod sa lahat ng tuntunin, ay madalas hindi napapansin ng kasaysayan. Maaari niyang baguhin ang mundo sa kanyang kamay, pero ang maalala ng kasaysayan ay ang mukha, boses, at simbolo na nasa itaas ng paggawa. Habang ang mundo'y pinupuri ang sipag, ang impluwensya ang tunay na tinatangkilik. Habang sinasabi nilang maging mapagpakumbaba ka, lihim nilang ginagantimpalaan ng nagpapakitang gilas. Ang respeto ay hindi nakukuha sa trabaho lang, kundi sa presensya, aura, at momentum. Malinaw na ang ideya na ang sipag lang ang magdadala sa iyo sa tagumpay ay isang ilusyon. Ang patakaran ay hindi isinulat para gantimpalaan ang kabutihan, kundi ang pagsunod. Ayaw ng sistema na makita mo ito dahil kapag nakita mo, titigil ka sa pagiging kapaki-pakinabang at magiging mapanganib. Hindi sinabi ni Machiavelli na maging tamad ka. Binalaan ka niya na huwag maging inosente. Alam niya na ang landas tungo sa kapangyarihan ay hindi nalalatagan ng pawis, kundi ng estratehiya. Sa mundong pinamumunuan ng perception at nilalaro ng impluwensya, ang mga umaangat ay hindi ang mga dumudugo, kundi ang mga pinapanood ang iba na dumudugo para sa kanila. Kaya tanungin mo ang sarili mo, nagtatrabaho ka lang ba? O bulag kang naglalaro sa laro nila? Pinapalakas mo ba ang sarili mo? O binubuo mo ang imperyo ng iba? Ang mga nasa itaas ay ayaw kang magising. Gusto nila na patuloy kang pumasok sa trabaho, manahimik, at maniwala na darating din ang oras mo kung maghihintay ka lang.